Ibinahagi ni Bishop Vigan Manzano ang kwento kung paano siya naimpluwensyahan ng kanyang mga magulang upang maglingkod sa Panginoon sa programang Count Your Blessings nina former Governor Czarina ‘Cherry’ Domingo-Umali at Doktora Kit de Guzman. Ayon kay Bishop Manzano, bilang isang P K o Pastor's Kid, naranasan din niyang mahirapan dahil inaasahan ng lahat na hindi siya nagkakamali at kinakailangan niyang sumunod sa yapak ng kanyang magulang. Sa kadahilanang nakikita niya ang mga sakripisyo ng kanyang ama bilang pastor ay hindi niya ninais na maging katulad nito, kaya sinubukan niyang takasan at layuan ang paglilingkod sa Diyos at ninais na maging isang abogado, ngunit gusto naman ng kanyang ama na siya'y maging guro.
Kaya lang, nang ang dumadaan ng panahon, eh, nakita ko ang sakripisyo ng aking uh, daddy bilang isang pastor.
Hmm. Hmm.
Mm.
Yung na lang, uh, kakainin na lang namin, ibibigay pa sa mas
Yes.
Totoo din.
nangangailangan.
Yes.
Kaya po, sabi ko, ayoko maging pastor.
Oo.
Sobrang mahirap. Sakripisyo talaga.
<chuckles> Parang yung anak ko.
Kaya, sa, kaya sabi ko po na mahirap ang maging pastor.
Mm.
Dagdag pa niya, nais ng kanyang ama na siya'y maging guro upang mas maging handa pagdating sa pagtuturo. Ngunit nang siya'y makapagtapos ng pag-aaral, ay hiniling niya sa kanyang kaibigan na siya ipasok sa isang bangko upang hindi matuloy ang kagustuhan ng kanyang ama na magturo. Makalipas umano ang tatlong taon niyang pagtatrabaho sa bangko, ay mayroon siyang dinaluhan na isang seminar o Encounter God Retreat kung saan sinabihan siya ng isang pastor na mayroon siyang calling mula sa Panginoon. At ito'y hindi niya kaagad pinaniwalaan dahil hindi pa rin siya desididong maglingkod. Noong napag-isipan na ni Bishop Manzano ang sinabi ng isang pastor, ay sinunod na niya ang kagustuhan ng kanyang ama na ipagpatuloy ang pagiging guro. Kaya naman, nagpaalam siya sa kanyang manager at kumuha ng licensure examination for teachers. Aniya, pinayuhan siya ng kanyang ama na basahin ang Genesis to Revelation. At kahit hindi na siya pumasok sa review center, laking gulat na lamang niya pagdating ng examination ay agad siyang nakatapos at pumasa rin siya paglabas ng resulta. Kwento ni Bishop, nagturo siya sa isang pribadong paaralan at kalaunan ay lumipat din sa pampublikong paaralan, kasabay ng kanyang unti-unting pagsunod sa kalooban ng Panginoon.
So, that time po talagang pag tinawag ka ng Panginoon, wala kang ibang option kundi sumunod talaga.
Hmm.
Hmm, yes.
Oo, dapat naman, dapat naman.
Kaya yun po yung naging turning point ko.
Mhm.
Wow.
Kahit na hindi sa plano ng daddy ko, pero iba ang plano ng Lord. And ang plano ng Lord, mas maganda.
Para sa Balitang Unang Sigaw, Amber Salazar.